Magandang umaga mga ka-rides, welcome back to my channel. So for today's video guys, uh, nalubat na naman yung sasakyan ko. So umagang umaga pa, wala pa akong ligo dyan. Ayan, sinubukan kong i-start. So ayan, ayan na yung indicator guys. Nakikita natin na lubat talaga. So start natin guys. Oh. So nakikita mo, uh, pangalawang attempt na yata to or pangatlo. So ayan, so lubat talaga. So check natin, baba natin at saka salamat naman at okay pa yung power bank natin na parang car jumper natin guys, na parang power bank. So open natin yung hood. Siyempre pag ganitong klaseng sasakyan, uh, expected natin na luma yung uh, battery na nilagay. So ayan, open na natin yung hood guys. Tapos <clears throat> kukunin natin yung car jumper natin guys. So ito yung ating car jumper. Ayan, para lang talaga siyang power bank. At bubuksan na natin guys, no? Tagal na sa akin to. So ilan years na to ginagamit ko to sa motor ko. So pag nalubat yung motor natin, ito yung backup ko guys. So parang pocket size lang talaga siya. So ayan na yung uh, mga wires niya guys. Uh, hindi ka magkakamali talaga, salpak talaga ibang size ng magkabila na ano, socket niya. So salpak mo lang yan. At yung pula, syempre yung positive, yung black yung negative. Uh, advice lang guys, uh, una talaga natin idikit yung positive kasi pag una yung negative, mag-spark siya guys. At syempre baka may masunog na mga ano natin kasi second hand na tong unit natin guys. So ayan, inon ko na yung indicator ng uh, battery natin sa power bank. So naka full charge pa naman siya. Okay, so try natin pag start guys kung gagana pa talaga to. So ayan, sinubukan ko nang buksan yung pintuan guys at saka papasok ako at start natin yung sasakyan. So ayan guys, wait na lang natin mag-start yung engine guys. Siyempre, uh, tinetesting na natin to kasi kung okay pa ba yung power bank natin. So tagal na rin hindi ko to magamit. So ayan, pero I'm sure na full charge to. So ayan, naka-on na. So pakinggan natin guys.
So ayan guys, so uh, umaandar talaga siya. So ayan, uh, napaka-useful talaga ng uh, car jumper na to. So sa lahat po ng may mga sasakyan uh, na laging malulubat dyan, uh, pwede nyo tong gamitin guys ang ganitong klaseng ano, power bank size lang talaga, parang pocket size lang. So ayan, ginagawa ko dito, uh, nag-o-on na yun at saka nagcha-charge na din yung battery natin. So tinanggal ko na guys. So thank you for watching. Sana makatulong to sa lahat ng may mga kotse dyan. God bless po.